So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga love advice na po pwedeng makatulong sa inyong buhay pag-ibig. So at this moment of time mga kamamay, napakaganda ng topic natin ito at sigurado ako na makakatulong ito sa inyong buhay pag-ibig. So excited na ba kayo na malaman ang ating topic ngayon? So magiging topic natin ngayon mga kamamay is mga bagay para malaman mo na nagsisinungaling ang partner mo, na nagsisinungaling ang asawa mo, ang jowa mo, o ang isang lalaki sa iyo. Yes mga kamamay, alam ko, excited na kayo sa mga signs na to. Bago natin simulan to mga kamamay, huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin yung ating video ito para sa mas marami pang love advice na maaari nyong matutunan o malaman sa aking mga i-upload. Alright, so excited na ako na pag-usapan to at sana isa o dalawa o tatlo sa mga bagay na to ay makatulong sa inyong buhay pag-ibig. So, umpisahan na natin to mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na makikita mo sa isang lalaki na nagsisinungaling sa iyo? So, number one, hindi consistent ang sagot niya. Oo mga kamamay, masasabi mo talaga na ang isang lalaki nagsisinungaling sa iyo kung hindi consistent ang sagot niya sa iyo. Papaano hindi consistent? Pag tinanong mo siya, o ano bang nangyari, bakit ganito? May sasabihin siyang dahilan. Bukas itanong mo uli, iba naman yung sasabihin niyang dahilan. So sa madaling sabi, hindi consistent yung sagot niya sa'yo. Sa madaling sabi, hindi pare-parehas ang isinasagot niya sa'yo. Kung ano man yung sinagot niya sa'yo kahapon, inisip niya lang yon. Kaya kapag tinanong mo siya ngayon, iba na naman ang kanyang sagot. Sa madaling sabi, hindi po magkakatugma yung mga detalye na sinasabi niya sa iyo. Kaya mahahalata mo sa kanyang sarili na nagsisinungaling talaga siya sa'yo. Kaya mapapaisip ka na lang, ano ba talaga? Ano ba talagang totoo? Bakit pa iba-iba yung sagot mo? Kahapon ganito ang sabi mo, tapos ngayon iba naman. So hindi po consistent yung sagot nila sa tanong ninyo. Kaya talagang mahahalata mo na talagang nagsisinungaling ang isang lalaki sa iyo. Okay? So number 2, masyado siyang umiiwas sa inyong usapan. Yes mga kamamay, kapag ka nandyan na ang inyong topic tungkol doon sa inyong pinag-uusapan, bigla na lang niyang iiwas yung kanyang sarili. Bigla na lang niya iibahin yung tanong o yung pinag-uusapan ninyo. Bakit? Eh syempre, mako-corner na siya eh. Okay? Kasi mabubuko na siya, mabubuking na siya, kaya ang gagawin niya, iibahin niya ang usapan. Madalas niyang ginagawa yung umiwas na yan para hindi siya madiin sa kung ano ang mga katotohanang nangyari. Okay, kapag kaganyan mga kamamay, lagi niyang iniiwasan yung mga katanungan mo, lagi niyang iniiwasan yung mga topic na pinag-uusapan ninyo. Well, sigurado ko mga kamamay, positive yan, nagsisinungaling yan sa inyo.
So number 3, ibinabalik niya ang sisi sa iyo. Oo mga kamamay, kapag kahuli na ang isang lalaki, bigla na lang niyang ibabalik ang sisi sa iyo. Katulad na lang ng, eh ikaw nga, ganito naman yung ginawa mo dati, di ba? Ikaw nga, ganito yung ginawa mo noon. Kahit sino naman siguro, gagawin yung ginawa ko. So yun yung mga bagay na sasabihin sa'yo ng isang lalaki. Sinisisi ka rin niya sa mga bagay na kanyang ginawa. Kasi wala na siyang magawa, eh. Wala na siyang masisi. Wala na siyang masabi, kaya ang gagawin niya, para maging safe siya kahit papano, sisisihin ka rin niya sa mga bagay na ginawa niya. Kung bakit nagawa niya yon kasi ginawa mo rin yon. Yung mga ganong bagay, di ba? So maninisi na siya ng maninisi ng ibang tao hanggang sa maging pare-pareho o bumabaw yung kanyang ginawang pagsisinungaling. So masama yun mga kamama, yung paninisi. Kaya mga kamamay, mahahalata mo naman sa isang tao o sa isang lalaki na nagsisinungaling siya kapag ka yung sisi is ibinabalik na po sa inyo. Okay? So next, pinagpapawisan siya kapag ka tinatanong mo siya. Oo mga kamamay, kung mapapansin mo yung lugar, aircon naman, malamig naman yung panahon, pero yung kanyang pawis, balabalatong. Bakit ganyan mga kamamay? Eh kasi po, hindi po siya makapag-isip ng maayos, makapag-concentrate ng maayos doon sa possible na tanong na itanong mo sa kanya. Kaya nagiging reaction ng kanyang katawan is maglalabas siya ng pawis. Isang malamig na pawis na tipong natatakot, na tipong nag-aalala, may pangamba. Yan ang isang reaction ng isang lalaking nagsisinungaling. Pinagpapawisan siya kasi hindi niya alam kung paano lulusutan ang isang gusot na kanyang ginawa. Kaya mga kamamay, kailangan nyo maging mapagmatsyag sa inyong mga partner o sa inyong mga jowa kung talaga nagsasabi ba sila ng katotohanan or hindi. So next, pakinggan mo yung kutob mo sa puso mo. Mga girls, most of the time, kapag ka babae ang nagkaroon ng kutob sa kanilang puso, 90% totoo yung kanilang hinala. Yung inyong instinct, totoo po yun mga kamamay. Kung nararamdaman mo na parang may ginagawang mali, kung nararamdaman mo na parang nagsisinungaling ang isang lalaki, well, bigyan mo sana ng pansin yung nararamdaman mo kasi most of the time, hindi mo yan mararamdaman kung natural o normal or smooth lang yung mga nangyayari. Kasi ipinapakita ng isang lalaki, nagbibigay siya ng sign sa'yo na dapat kang makaramdam, na dapat mong usisain yung mga bagay-bagay kasi yung kutob mo, nararamdaman mo sa kanya na hindi siya gumagawa ng maayos o may mga bagay siyang hindi sinasabi sa'yo. Okay, bilang isang babae, alam niyo po yan mga kamamay. Sana ng pansin yung inyong nararamdaman, yung inyong kutob, yung inyong instinct kasi most of the time, totoo po yan. Alright? So next.
Inuulit-ulit niya yung tanong mo sa kanya. Kahit naman malinaw na malinaw mong sinabi yung katanungan mo sa kanya, malinaw pa sa sikat ng araw, maliwanag na maliwanag yung tanong mo sa kanya. Bakit paulit-ulit niyang tinatanong ito sa inyo? Akala mo hindi niya narinig. Tatanong niya, ano nga yun? Ano nga yung tanong mo? Paulit nga ulit. Kapag kaganyan ng isang lalaki, kahit rinig na rinig naman niya ang katanungan mo, sigurado ako nagsisinungaling yan sa iyo. Kaya mga kamamay, maging masinsin kayo sa mga kinikilos, sa mga sinasabi ng isang lalaki. Kasi sa kanilang salita pa lamang, sa kanilang gesture pa lamang, malalaman nyo na kaagad na nagsisinungaling sila sa inyo. And last, masyado siyang defensive sa iyo. Wala ka pang sinasabi, hindi pa man nagsisimula ang usapan, masyado na siyang defensive. Sinasabi niya sa'yo na, ay hindi ko naman ginawa talaga yun eh. Okay, wala ako nung mga pangyayaring yon. Hindi ko magagawa yan sa'yo. So masyado siyang defensive sa mga bagay-bagay. Hindi mo pa tinatanong. Hindi ka pa nagsasalita. Pero ang dami niya nang sinabi sa'yo. Bakit? Eh kasi gusto niya na pakinggan mo siya. Ang katotohanan kasi, hindi na kailangan pang patunayan. Hindi na kailangan pang piliting maniwala. Kasi kung talagang sigurado ka na talagang nagsasabi ka ng tama, ng totoo, hindi mo kailangang ipagdiinan sa kanya. Okay? Hindi mo kailangang pilitin ng isang tao na maniwala sa'yo. So talagang paniniwalaan ka niya kasi ikaw yung katotohanan. Pero kung ikaw sa sarili mo masyado kang defensive sa mga bagay-bagay, takot ka. Takot ka na baka ikaw ay hindi paniwalaan kasi ang ginagawa mo, nag-overacting ka. Nag-over speech ka. Ibig sabihin, masyado kang maraming salita. Gusto mong makumbinsi yung isang tao na paniwalaan ka, which is hindi naman tama. Okay, masyado kang defensive, over-defensive ang tawag doon. Kaya mga kamamay, kapag kaganyan ang isang lalaki o ang isang tao sa inyo, masyado agad sinasabi, ni wala ka pang tinatanong. Isa lang ang ibig sabihin niyan. Gumagawa lang siya ng kwento, gumagawa lang siya ng mga bagay-bagay para paniwalaan mo. So, kayo na lang ang bahalang humusga kapag kaganyan. Basta ako, ilan lang to sa mga tips and sign kailangan mong makita sa isang lalaking nagsisinungaling sa iyo. So mga kamamay, bago ko tapusin ang simpleng video ito, kung gusto mo yung ganitong klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre, pindutin mo na rin yung like button para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So paano mga kamamay? Happy New Year sa inyo. See you for our next vlog. Paalam.